Bulaga. May share ako sa inyo skincare routine na mura na pero quality. So ito yung ginagamit ko is yung peeling gel Green Tea tree. So ninety-nine pesos lang to. Ito yung isa niya, peach ceramide. So ninety-nine pesos lang to. Magkaiba sila ng scent. Then yung vitamin C serum. So paubos na kung makikita nyo. So meron kami din royal jelly. So depende kung ano gusto nyo gamitin and kailangan ng balat nyo. one hundred ten pesos lang isa. Then yung napili ko gamitin is yung Deep Age Moisture Gel Hyaluronic. So one hundred ten pesos din to. Meron din kaming Deep C Moisture Gel Collagen. So kung ano yung uh, trip nyo, bahala na kayo mamili. Then bago nyo gamitin itong mga to, kailangan nyo muna maghilamos gamit yung facial wash. Tara na, maghilamos na tayo. Gawin na natin.
one hundred ten pesos lang, bilhin na kayo. Napakamura para sa skincare nyo.
Linis na to. So ano pang hinihintay nyo? Mag-message na kayo at umorder ng mga skincare na napakamura. So sa mga gusto nga pa na mag-pre-order o pasabay, pwede pwede kayo mag-message sa amin and ibigay niyo yung picture or item na gusto niyo ipasabay sa Japan. And three to four weeks ang E T A niya. Thank you very much. Bye-bye!